Hello everyone! Good morning! Good morning sa mga friends and mga kababayan ko dyan sa buong mundo na nanonood sa video ko. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. And good morning sa lahat and good evening sa Pilipinas. Good morning dito sa amin. Super lamig. Nag-snow na naman dito sa USA. Grabe talaga guys, ang lamig ng weather today. So, papunta kami sa simbahan. Kahit malamig at nag-snow kahapon at saka mayroon pang natitira-tira nga na mga snow. So ayun guys, yun, ipakita ko sa inyo yung kalsada dito. Ayan sa likod ko. <laughs> Ayan guys. So dito sa front, ipakita ko sa inyo, okay. So ayan guys, yung kalsada namin ngayon. Umuulan din. Ayan, nagbasa yung kalsada namin. Buti na lang medyo matataas-taas kunti yung temperature. So yung snow na kahapon na dissolve na. <laughs> So ayan guys. So dito sa dito guys yung cornfield. Ayan guys, makikita nyo may mga snow-snow pa dyan. Kasi lamig ngayon kaya hindi lahat na dissolve kahapon yung snow. So ayun yun, ipakita ko sa inyo yan guys. Yung mga nasa paligid while nag-snow. So ayan guys, mamaya ikita ko rin sa inyo kung anong sitwasyon dito ngayon guys while nag cold temperature sa amin. Okay, I will see you here in a minute. Ayan guys, tapos na kami nagsimba today. So, kumakain muna kami ng lunch before kami pupunta sa store. Mag-grocery kami guys ng Filipino food para may maihain sa lamisa. So ayan guys, yun ang pagkain ko is Coney hotdog and also 5-way chili. So ayan guys. Kain muna tayo guys. Samahan niyo ako, kain tayo. <laughs> Sarap talaga ng pagkain nila dito guys kasi marami yung mga nilalagay nila na cheese. Shredded cheese. Yan ang paborito ng anak ko, yung shredded cheese. Napakasarap talaga pag ilagay siya sa 5-way chili at saka sa hotdog natin. So ayun. Mukhang masarap yung pagkain ko dyan. Ayun, ayun guys. Magkain muna para hindi magutom pag nag-shopping doon sa grocery store. Ayun, yun ang Coney hotdog. Yung kinakain ko ngayon guys, yun ang 5-way chili. Yung 5-way chili, mayroon na yung onions, chili, beans, syempre yung cheese, at saka yung ano ba yun? Sauce. Sauce na nilagay nila. Yan guys. Hello guys, nandito kami sa Asian store. They call it Bituah. We're gonna look for our food, my food, Filipino food. So I'm gonna look at prices right here guys. So ito yung pichay is 4.95. 4.95 guys. So naghanap ako ng kangkong. Walang kangkong. Okay, wala silang kangkong guys. So, wala na yun. So, yung onions. Onion guys is no, 89 cents yan guys. Kuha lang ako ng isa. Guys, so, hanap tayo dito ng mga iba pang mga lulutuin natin. Wala silang eggplant. Naghanap ako ng eggplant pero wala silang eggplant. Garlic, 3.59 guys. Nakaano na siya. Wala nang balat. So, wala silang masyadong ano.
Okay. Pakita, show it to them. That's the prices of their garlic, guys. Isang balot is $199. Ginger is $2.49 a pound. Gusto ko sana magulay ng eggplant, pero wala silang eggplant, guys. Ah, sayang, walang eggplant. Kuha lang tayo ng kunting ano guys, nito ng ginger. Kahit isang ano lang guys. Pwede na siya kasi hindi ako masyadong gumagamit nito. Bihira lang kasi ako magluto guys. So ayan guys. Oh, look at the purple. <laughs> That's all they have. Wala na silang masyadong stock. Ayan. Okay. So, punta tayo dito. I need some, hanap tayo ng isda or kahit ano dito guys. Ano. Kuya, pakita mo. Show it to them guys. Hanap ako ng bulad guys. Bulad. Bulad, bulad. Okay. Tingnan mo yan guys. Yung karpa yan sa amin. 5.99. 5.99 yung carp. Hanap tayo dito. Wala silang masyado ano. Wala silang masyadong isda guys. So, yan doon. Ito mga karne ng ano. Tingnan mo yung batikulon guys. Gizzards, ang laki-laki. Go here. Si gusto ko ng beef. Bone marrow. Beef shank. Guys, pork backbone. Backbone lang siguro ang bibilhin ko. So, ito guys. Yun yung ano, bibilhin ko na lang. Pork backbone. Para may extra ako, dalawa yung bibilhin ko guys. Ayan. So, hanap pa tayo ng isda. Mga frozen na lang siguro guys. Frozen. Ito na lang tayo.
Yan guys, yung squid nila guys is 5 8 5.93. Ano lang siya? I mean, 0.99 pounds lang siya guys. Ito, yung dalawa guys, ito yung dalawang bibilhin ko. Ito guys, 5.93. Guys, walang gulay. Balik ka ng mamaya doon sa ano. I'm just gonna get some canned goods. Kita mo baby yung flowers dyan. Look at all the flowers guys, so pretty. <laughs> Look at that. So cool. I'm gonna find some shells. Wala yata dito. Not in here. Not in here. All right here. This is the one I'm looking for guys. Ayan guys. Ayan ang hinahanap ko. Coke. Why is it Coke now? Huh. Ayan guys. Dito guys ang mga area ng mga Filipino food somewhere right here. Kuha tayo ng, bili ako ng ano guys, Silver Sun. Silver One soy sauce. Na ano. Oh, kuha tayo ng aroy. Aroy coconut milk $2.79. Chow, chow, chow. Coconut milk guys. Walang prices. Baka $1.39 siguro. $1.39 itong ano, brand. Bili ako ng coconut jackfruit. Butterfly Liang green jackfruit. Ayan, maganda. Where's the other Morgan? Maybe I'm just gonna get two. $2.99. I need Some these bamboo shoot. Dalawang bamboo shoots. Wow. Tingnan mo, look at the prices, guys. Ang mahal na nila, guys. Yung tomato sauce. Sardines 555. Super liit na talaga, guys. Sardines pa rin, <laughs> guys, here sa US. Bili tayo ng sardinas. Lagay natin dito. Yan. Hot and spicy tuna. Maybe adobo. Adobo. Hot and spicy tuna. Maybe I'm gonna buy it too. I need some coffee. So we go here. Punta tayo dito. Maghanap tayo ng coffee. Walang ano. Wala silang ano, guys. Naka, ano. Ito. Original. 3 in 1. How many? 25 sticks. Bibili ako ng dalawa, guys. Mas mura siya. 6.99. How much better? 25 stick doon is 30? 30. Ito na lang, guys. Try na. Ito na, guys. Bili na lang ako ng ano, pichay. Bok choy. Pichay ito sa atin, guys. So, yan. Alright. So, punta na tayo dito. Right here, Han.
Oh, okay.
I just need otap. Otap.
This is for Grandma.
This is mine. Yan, 7.99, guys, ang otap. 7.59 ang Skyflakes. So, ayan, guys. Tingnan natin kung magkano na ang lahat yung nasa cart namin. Okay, guys. So, Okay, Dad. We're done. There's not much vegetables there.
Okay, much if you want to go to the store now.
Okay, that's it. Okay, show it to them. Let's see kung magkano yung babayaran namin, guys. Ayan. So, sa buong card. Alright, so let's go there. So, ayan. Okay, naglagay na kami sa counter. Let's see kung magkano babayaran namin, guys. Let's see. What's that? Tingnan namin kung magkano babayaran namin, guys. So, medyo mahal na ngayon ang bilihin. So, titingnan natin. <laughs> Kunti lang yung nabili namin. Wala nga kami masyadong meat. So, titingnan. Yung anak ko, silly-silly talaga siya. Sabi niya, ikaw muna, no. So, <laughs> malamig ngayon, guys. Pumunta kami ngayon kahit malamig kasi wala na akong Philippine stock na food. So, kailangan ko mabili. So, let's see, guys. Okay, $141.83 lahat na nababayaran namin sa lahat ng ganito. So, ayan lang, guys. Sobrang talagang mahal. Medyo konti lang nakukuha pero marami, malaki na ang babayaran. So, ganyan talaga ang buhay. So, yan lang, guys. So, see you next time. Bye-bye!